Kasunod ng payo ni Pangulong Bongbong Marcos kay Kingdom of Jesus of Christ, Pastor Apollo Quiboloy, na humaharap sa pagdinig ng Kamara at Senado, tila kumampi naman si Senador Imee Marcos sa religious leader. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Raymond Tinaza.
Totoong nasa kapangyarihan daw ng Senado at Kamara ang pagsagawa ng investigasyon at pagpapalabas ng subpoena at ito ay tinatawag na fundamental power ng Kongreso. Pahayag ito ni Senator Imee Marcos sa inilabas na subpoena ng Senado para kay Pastor Apollo Quiboloy para dumalo sa pagdinig. Pero sinabi ni Marcos, dapat daw alalahaning bigyan ng due process at right against self-incrimination itong si Quiboloy. Ayon kay Marcos, sobrang nalulungkot siya sa mga nangyayari kay Quiboloy at sa kanyang media network na SMNI. Mabait daw at maraming natutulungan si Quiboloy kaya sana raw ay naayos na lamang ito at hindi na nauwi sa ganitong sitwasyon.
Well, alam naman natin na talagang kapangyarihan ng Kongreso at ng Senado na mag-issue ng subpoena, talagang fundamental power yan. Pero alalahanin natin na kinakailangan bigyan ng substantive and procedural due process at saka yung karapatan against self-incrimination. Ang ibig ko sabihin, lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa SMNI at kay Pastor Quiboloy. Mabait siya sa atin at higit sa lahat talagang tumutulong sa napakarami. Kaya't malungkot ako na nauwi sa ganito at sana naisaayos na lamang ito.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.